Sir Romy, ano pang out mo dyan?
Good morning. Magandang umaga po. Sir Arthur, magandang umaga po.
Dito sa back to back sino mo?
Back to back Lutino, 1.5 po.
1.5 pares.
Opo, pares na po yan.
Dito sa kabila back to back.
Itong back to back yellow bull, 1,000.
1,000.
Tapos itong yellow bull tsaka Lutino, 1.2.
1.2.
Opo.
Dito sir, ito maganda oh.
Ito, wild type po, bali 2.5.
2.5 pares.
Opo.
Kaya ano natin, baba natin para makita. Maganda eh.
2.5 po yan.
Linis din oh.
Shoutout sa taga San Lazaro Hospital. Paki ano na lang po si Sir Arthur. Message na lang po o sa cellphone number ko.
Sa inyo lang sir, kunin ko yung number mo.
Cellphone number 09212109336.
Okay.
Dito lang po ako ng Sabado at Linggo sa Hulong Duhat.
Okay, thank you.
Maraming salamat po. Pwede ko pasabay kay Sir Arthur.
Thank you po. Okay, thank you po, thank you.
Thank you.
Morning, Sir Don. Pang out mo. Uy, daming green. Magkano sa mga green?
350 lang isa.
350 normal, red big. Sa opa, ano yung opa at saka non-opa na yun?
Kasama na. Oo, kasama na yun pre lahat.
Halo 350. Ganda. Dito sa mga white big mo, 300, napakarami.
300.
Halo-halo na eh, may opa at saka ano, kaya na po mabalang mamili dyan ha. Dito sa mga parisa natin at 1, 1, 2, 1, 2 lang.
1, 2, 1, 2. Yan, sige. Bitbitin mo.
Ganda. Ito magandang kulay oh.
Yan, lahat. O, yan o, madilaw o.
Lahat to 1, 2 kada pares. Bilugan nyo na lang po, tsaka ATM na lang sa Sir Don kung gusto nyo. Ayan, 1, 2 kada pares ha.
Nabili na yung dalawa kanina.
Oh, dilaw at hindi.
Dito rin, oh, 1, 2 lang din, 1, 2.
Ano mo na, dadaan.
1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2.
Dararan, dararan.
Dito sa paresan na to.
1-5.
1, 5. Ano karga?
Dick Ino. Saka Fire Blue lang.
Pitino back to back.
Fire Blue, 5 lang.
Ah, par blue. 1, 5.
Dick Ino lang.
Dito. Uy, Trimino.
Yan. Dick Ino Opaline.
Deck, opa.
Oh.
Opa, back to back.
3,000.
3,000.
Ewing yung isa. Yung possible and Ewing.
Get you yung isa po.
Oh.
Magkano dito?
3,000.
3,000.
Yan.
Dito sa mga par blue.
1.5 pair. 1.5 pair. Mga galing aqua yan eh.
1.5 pair.
Okay, Dick Ino.
Galing aqua. Ah, mga po sila. Ah, sila. Ah, aqua lang.
Ah, wala.
Galing aqua.
Hindi may split.
Normal lang, normal.
Oo.
Malilinis lang.
Kaya walang karga yan. Pero,
Dito sa kabila. Ayan, tapos na tayo dyan.
ito ganun din.
Ito.
1.5 din.
1.5 lang din. Ito rin.
Ayun, 2.5 yan. Mga 5 dilute.
Par blue delete. Ito maganda, delete. Kabila tayo. Gaganda naman pala siya ng delete niya. Oh, par blue pa delete. Oh.
<laughs> Oh, sama-sama. 3.
Yan, 2.5. Par blue pa delete. Delete lang karga nito.
Oo.
Balik na natin.
Gano'n ulit presyo?
2.5.
2.5. Dito, sa nag-iisa mong perso. Olive.
Yan. 1K dyan.
1K.
Babae.
Babae. Ganun dito sa isahan.
Yan. 300. 300 isa.
300. 300 isa. Kayo na po bahala mamili dyan kung ano magustuhan nyo, ha. Yan.
Yan. Dilute.
Ito, oh.
Bronze palot.
Bronze follow back to back.
Oh, 2,000.
2,000. Ah, isang visual.
Visual saka split.
Isang split. Bronze follow daw. 1,000. Kayo rin to.
Oo.
Dito sa isa.
Yan, 2.5.
2.5.
Pablo Pale saka Green Opa Pale.
Dito, Green Opa Dilute, tsaka Parblo Opa Dilute.
Yan, Pablo Opa Dilute saka Green Opa 2.5 din.
2.5.
Wild type 2.5 din.
O, pagka nag-aaral kayo ng ano, anti formula, 150 isa.
150. 150 lang.
250 grams. Ito ang number mo.
0950-0470-174.
Okay, thank you. Oh, ulit natin ha. Ito mga big size. 10K, pare.
10K pair.
Pair.
Pares na po yun.
Dito sa kabila, mga normal na bag.
Dito, 5K pares.
Ah, pare. Ay, ano to? Euro ba to?
Euro din yan, kaso hindi ganun kataas ang percent.
Ah, okay.
Kaya yung ano, yung usually yung size kasi iba tinitingnan yung sukat.
Oo.
Ang titingnan nyo ho sa body, yung itsura ng muka.
Ah, okay.
Kumbaga sa manok, tsaka yung bloodline.
Okay.
Hindi porkit malaki, mahal. Hindi porkit malaki, hindi porkit maliit, maliit din ang price.
Nasa bloodline talaga, ano.
Nasa bloodline tsaka yung itsura.
Sa high quality, no?
Oo.
Ganda. Di sa pares.
Dito, 800 lang.
Ano to, normal.
Oo. Sa mga pang-beginner, mga budget kit, pang-beginner.
Ah, ano to? Budget kit. Ang lalaki pala kaya budget kit. 800 pares dito. Dito sa mga Alps 1, Alps 2 mo, halo.
Sa Alps 1 natin, 800 lang yan, pares.
Pares. Wow. Dito sa Opa na dalawa. Ito yung green.
Sa green natin, ano kasi, Misty, double factor.
Misty, DFM. Oo, oh, kitang-kita na yun.
Ayan, bigay ko lang sa'yo ng ano yan, 600.
Pares?
Possible Lutino. Hindi, parehong lalaki yan eh.
Ah, pares dito, pares stock pala to.
Oh, parehong possible sa Lutino.
600 isa.
Oo.
Ito, may mga cattle bone pag nag-aaral saka ano, mineral block.
Yan, mineral block natin. 20 lang yan.
Ito.
Ito, 10.
Maliit. Itong anti-formula mo na 100 grams.
Formal na natin, 70. Tapos 150 yung malaki.
150 malaki.
Tapos meron tayong pang-special. Mas marami yung ano laman na talaba, itlog.
Pang mga medium na, no?
Yan, meron niya, mas marami.
Magkano dyan?
35 lang.
35, mura na lang.
Ito, may sarili tayong gawa ng probiotic. Pambaji, tsaka pang class, lahat ng klase ng ibon. 170 lang.
500, 500 to, no?
Oo.
Sir, ano number mo?
0922-609-1917. Siyempre, huwag niyo kalimutan mag-bell and subscribe kay Wings Feather. Yan.
Okay, thank you, thank you.
Huwag niyo rin kalimutan, siyempre, isabay niyo na ako, Moto Palaboy.
Okay.
Yan.
Thank you.
Yo.
Aris.
Aris Rueda tayo, boss.
Sir, anong mga pang-out mo dyan?
Ayan, boss, mga budget kit natin na iba-iba kulay.
Dito, magkano pares dito?
800 lang para dito.
Kahit albino tsaka lutino na.
Oo.
Ah, ito mga lutino, ang dami oh, mga red eyes.
Mga good size.
Gaganda.
Tapos itong amarillo natin na ano, 3K lang yan.
Pares.
Nego pa yan, negotiable pa.
Kulay nito.
Sa rainbow natin, na mga dark talagang rainbow na spangle. Rainbow spangle natin, 1K lang pare.
1K pares. Dito, sa lutino.
Sa Lutino natin, 700 lang pare.
Ganda.
Kaya sa visual na hago natin, 3K, negotiable pa.
Hago. Okay, pares.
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 Tapos dito sa mga normal parakit natin na halo-halo, 500 lang pare.
Normal.
Sana ba?
Yun.
Palitan mo na lang ito.
Sir, number mo, sir.
Tinanong ko ba kung magkano to? Rainbow yan, 800 pare. Oh?
Okay. Number mo, sir.
Messenger na lang, boss. Aris Rueda.
Okay, thank you, thank you.
Message lang.
Sir Ray, ano mga pang-out mo dyan, sir?
Yun, good morning po. Subscribe po kayo kay anong channel mo?
Wheels and Feather.
Ha?
Wheels and Feather.
Wheels and Feather. Ito ang number ko.
Ito number, Boss Ray. Sir, ang mga ano mo dyan?
Ito, mga Alps. Mga pair na, oo.
Alps 1. Wow, orang red hood. Saka ano?
Mga peach face.
Peach face.
Ito, sure pair yan, sir, mga basal.
Magkano pares mo dyan?
1-2 lang.
1, 2. Dito sa kabila.
Ito, 1-2 rin, red hood. Isang Lutino Opa na red hood, tsaka isang lime.
Ang ganda.
1-2 lang din.
1, 2.
Lutino rin pala siya.
Dito.
Yan, ito, pinareserve ni Sir Danok to eh.
Ah, reserve na to. Sold na pala to.
Yellow Bulls by Opa, Yellow Bulls Opa by Cream Split Ino, Split Far Blue, Split Opa.
Sold na to, no? Naka-reserve na eh.
Naglabas ng Lutino Opa lang yan.
Yan. Ah, proven pair.
Kinuha, hindi, kinuha ko na itlog, ginano ko.
Ah, okay.
Napisa.
Dito.
Ito, dilute.
Dilute. Back to back, magkano pares?
Opa lang yan.
Magkano pares?
800 na lang isa.
800 isa.
1.6.
Dito.
Ito, kay Sir Danok yan, parapol.
Ah, reserve na rin. Dito, sa mga...
Pag ano, paparapol din tayo para sa'yo, para maraming subscriber.
Oo. Dito, sir, anong mga alam mo dyan?
Far blue, ano, pale.
Pay, back to back. Magkano sa pares mo?
Basal din yan. 1K na lang.
1K pares. Mura.
Pinaubos na lang yan, sir.
Grabe, mura. Dito.
Dito, mga 350 ito isa.
Ah, mga normal.
Opaline.
O pala yun. Dito sa...
Opa, 500 to. Split ino yan.
Ah, ito. White Bulls, no?
Hen,
Dito sa kabila. Ano to?
Yan, 350 rin. Hen din yan.
350 and then dito sa mga naka ano mo, separate.
Far blue opa. Ito dito, 350 na lang din.
Ah, ito maganda. Magkano dito sa pares mo?
Yan. Dating 2.5, 2K na lang.
Wow. Ano bang kaano to?
Mga Sunberry yan, Lutino.
Sino? Okay. 2K na lang, no? 2K. Dito sa kabila.
Dito tayo sa Bio, ano, Bio Ewing Opa.
Normal lang din.
Split dan, split dilute.
Ah, mga speed dance dito to. Magkano sa parisan?
Full split yan.
Lahat.
Oh, full split yan lahat. Pati yung blue. Opa. Split dan, split dilute yan.
Magkano parisan mo?
1.5 lang ang isa.
1.5 isa, okay.
Tapos yung dalawang green, post dan, RF line.
Okay.
Parehong kak yan, sir, ha?
Pares kak?
1.5 lang din.
Isa.
Ang isa.
Okay, isa. Ito, may mga handfeed din siya, oh.
Itong kakatel kay Sir Jetro yan.
Jetro, handfeed.
Message mo.
1K.
1K daw kay Sir Jetro yan.
1K isang handfeed. Para kay 300. 1K isa.
May mga nest box tayo, sir, ha?
Sa next box, sir.
Parakit, Alps, 6x10.
Dito ano size to? Magkano dito?
130.
130.
Ito pang kakatel, oh.
Ay, laki nito ah.
8 by 16 and a half.
Magkano naman dyan?
250.
250 dito sa 250 rin to.
Ito, 250 rin. 8 by 16 and a half din.
Ano ba to? 14.
8 by ano, 16 and a half.
Ay, laki to. Pang double pala yan.
Kompleto tayo dyan, hindi ko lang nadala eh.
Ito.
Pumatang walang kakatel, uwi may kakatel. Kaya ano yan, 1K.
Oh, sinaot mo ba to? 5K. Naka-tame na, ano? Naka-tame. Ito na, pag may kailangan kayo, kuha na.
Dito lang po, message lang, nasasagot naman agad.
Ito lang number. Ayan, si Boss Rai.
Subscribe po kayo ha.
Okay. Ito yung ano niya.
Huwag kayo mahila. Like, share, and follow.
Okay, thank you. Thank you, thank you.
Subscribe.
Morning, Sir Dante. Morning po.
Morning po.
Dito sa mga parakit mo, sir.
Para natin, nagre-range ng 160 pataas.
Ang isa.
Isa, depende sa klase.
Eh, dito sa taas.
Yung mga Euro budget natin, 5,000 ang pare.
5,000 pares ito sa likod. Tingnan natin para makita nyo, makita nyo maigi.
Mga solid yan.
Lalaki. Dito sa kakatail.
Ingat po. Kakatail, 1-2 pare.
1, 2. Normal, normal to. Ito sa kabila, ito maganda.
Mga palo. Yan, Lutino, 1-8 pare.
1.8 pares, napakaganda. Dito.
1-2 pare.
1, 2 pares. Pero dito sa mga red beak mo, saka white, 200 isa.
200 isa.
Dito sa mga white bulls,
Full 500.
isa.
Cable Lutino, ganun din.
Ganun din, 500 din. Dito sa mga hago,
Agromo, depende sa ano. Nagre-range ng 2,000.
isa pares.
Isang piraso.
Isang piraso.
Ganun din, pare-pares lang.
Pare-pares lang. Ito, gaganda. Ang dami, oh.
Puro agromo yan, marami. Ganun.
Bayo.
Dito sa Inco, Inco ba to?
Mga FB, 200 ka.
Ito, ganito. 2,000 isa naglalaro ha, depende sa kulay. So dati pwede makuha number mo?
0905-076-4977. Open tayo for ADR visit.
Okay. Thank you po.
Thank you.
Gaganda ng aso oh. Magkano sa aso?
2K po yung ano, anak ng Yorkie Shih Tzu po. Ito, Aspin Labrador po yung ano niya.
Sige, patingin natin.
Ito po. Choco po.
Ang ganda.
1K lang po yan.
1K.
Opo.
Ilan ba na yan?
2 months po.
2 months. Eh, magkakapatid din tatlo na yan?
Hindi, yung dalawa lang po ito.
Ah, ito.
Ito, ano, Yorkie has, ano, Shih Tzu.
Ah, hati. Ah,
Opo, cross po. Puro cross po lang yan. Ha. Yan, mura lang po. 2K po itong ano. 2K kada isa po. Lalaki babae po sila.
Ito sa mga pusa mo.
Yung pusa ito po, Indian Persian, Siamese po yan. Choco po yung ano nila. Yung tatay, kaya ganyan po.
Magkano siya dyan?
2K po isa niyan.
2K isa. Ito mga manok mong panabong.
Lalaki babae rin po. Ay, hindi po atin yan.
Ay, hindi iyo.
Yan. Oh, ito lang po sa atin yung mga pusa.
Ayan, yung mga pusa natin na to.
Yan, pusa, yan. Yan, ito po, Maine Coon Persian po yan. 7.5 po. Lalaki po.
Ilang buwan na to?
6 months po.
Ito isa.
Big Bone Persian po. Halos magkasing edad lang rin po sila. Yan naman po, 6.5 po yung kaliko.
Yan lang. Ano contact number niyo kung sa...
121 497494 po. Pag once na gusto niyo mag-avail po, tawagin niyo lang po ako sa number po.
Ano po ang contact name, sir? Anong pangalan ng ani nila?
Bong Narag po.
Bong na. Thank you po, sir.
Okay, thank you po.